Good morning mga ka-J T! Welcome to Thailand! At ito na nga po, nagising tayo na maaga kahit puyat po tayo. Dumating po tayo dito alas tres na madaling araw. Uh, late po tayo ng isang oras o advance po tayo ng isang oras. At dito po kami sa hotel na to, uh, J T Sakalam. Yaman-yamanan po tayo si J T. At ayan po, Thailand po yan. Dati po sa Ramada kami. Ngayon dito naman po sa May uh, Rama nine Asia Hotel mga ka-J T. At ito po, pagkagising natin, mekos-mekos lang, ligo, tapos palit po ng damit. Ang brief di na po pinalitan dahil wala naman po talaga tayong pampalit. At syempre mga ka-J T, isa-isa po kami naligo rito at inantay ko po makabangon si Carl Michael Lucy bago ako nag-edit. At dito po, syempre, unang-unang pinunta namin, uh, punta ko kami ng Platinum, Platinum Mall mga ka-J T. At ayan, nakita nyo naman po, tulog pa po yung aking pamangkin na yan. At syempre, hindi maaaring hindi tayo magpapakita. Ito lang, chillax lang po tayo. At alam niyo naman po, wala naman po tayong pambili at pambayad dito. At kaya libre-libre lang po. Syempre, pina- pinalex ko lang yung titigilan namin. Ay pwede na sa akin to. Sana all. At wala po akong pambayad dito. Alam niyo na po, syempre, ang nagbayad dito ay kapatid ko. Nakita niyo po yung baghagay ko. Green na green, parang mint green, parang bubble gum. O ano ba yun? Ah... Basta yun na yun mga ka-J T. At syempre, hindi maaaring hindi matitikman ni J T yung ano dito, ang mga pagkain, lalo po yung mga umiikot na soft drinks, tsaka po yung mga pata. Ayan po yung baon ko, two hundred twenty po yan with twenty pesos na barya. Saan kaya makakarating to dito? Kala nyo po ha, yaman-yamanan lang po ang J T Sakalam. At ito na nga, sasabihin ko na sa inyo yung nag-away sa amin noong nakaraang araw. Pero syempre, ayan, gumising na po yung pamangkin ko at inistorbo ko na po para maligo kasi paalis na po kami, puyat-puyat lang po kami dyan. Pero naisipan po namin kumain sa labas kasi po dito sa hotel na to, ayan, na siyempre suot ko na po yung kulay pink, pink na pink po yung sapatos ko dyan. At yan po mga ka-J T, yan, nakasabay po namin yung parang manager po dyan. At siyempre, pinilex ko lang po yung elevator, ayan, sa ibabaw po yan, hindi lang po ako kita kasi may team ako. At pagkababa po namin mga ka-J T, pa-exit na po kami ngayon. Alam niyo naman po, walking-walking lang, hindi ako nakapag-walking dito pero may nakita po akong gym, di- gym dito. Hindi ko lang po alam kung saang floor. At bukas mararanasan ko yan. At saka kinabukasan po rito sa lugar na to, sa country na to, ay sigurado magja-jogging-jogging ako dito. Alam niyo na mga ka-J T kung saan ako pupunta. Abot siguro mga apat na kilometro, excuse me, kilometro o limang kilometro pag-jogging kung gagawin dito bukas. Sana wag umulan. At ayan po, ganyan po kaganda yung aming uh, pagtutuluyan. At syempre, sigurado to, medyo mananaba tayo. At shoutout nga pala po sa iba dyan. Wag na po ako. At ayan, nakita nyo naman po yung salamin yan. Dahil wala po ako ng pambili. Nakita nyo naman po, nakarating ako rito. two hundred twenty pesos lang po talaga pera ko. Walang wala po tayo. G na G po tayo. At syempre, pinagpala lang po tayo ngayon. Lalo sa mga kapatid, sa mga ate. Medyo pinagpala tayo. Give po ni Lord sa akin yon. At eh, syempre, ito naman po, uh, saya-sayahan, yamayamanan, ang kilusan ng J T Sakalam. Pero sa totoo lang, G na G po ako, gipit na gipit po ako. Nakita nyo naman po yung baon ko, two hundred twenty pesos na Philippine money. At ayan, naantay lang po namin at nagtanong kami sa Grab, ano na yan, Food Panda or Grab Delivery. At syempre, pangkaraniwan dito ay yung mga Grab Ano, wala naman po kasi ditong jeep or pampasaherong sasakyan. Basta dito, Grab taxi. At ang napakalupit po, ang sakalam po ang Grab taxi dito. E-car, electric car, la, sakalam po talaga. Natutuwa po ako dito. Nakita nyo naman po yung pampublikong transportasyon nila. Pag nag-book ho kayo ng Grab, nakita nyo po e-car. For the first time na nakasakay po ako ng e-car. Napakalakas po pala ng makina ng e-car. Tapos, tapos, ah, tapos, tapos, eh, tapos nga eh, tatapos pa. May kasunod pa pala po. Ayan, naglakad lang po ako at pinuntahan ko po yan. Ayan, Kas, Kasha Residence ang ano namin, ang pinag-stayan namin. Yung e-car po, napakalakas po na makina na nasibat po. Tapos, ah, na, makikita nyo po, ah, sixty percent yung kanyang battery. Ayan po yung e-car na Grab dito mga ka-J T. Ang lupit po, ang lakas po ng aircon niyan. At tahimik po, talaga naman pong umaarangkada, nakakaindayog yung sasakyan. Tapos, medyo syempre, iba po yung amoy ng Pilipinas at iba po yung amoy ng taga dito, Thailander. At syempre, mababait naman po sila. Malimit po sa kanila, yung iba nakakaintindi ng Tagalog. Pero kalimitan po sa kanila ay in, kahit ano lang po, wala pong ano, nakita nyo naman po yan, mag-aano yan si Ate Janet, magsusuplada yan. Ayan, nakita nyo naman po, iling ng iling. Pero siya naman yung amoy sibuyas, mga ka-J T. At dito po, nauna lang po kami dito ni Ate Janet. Ayan, nakita nyo po, pinakita ko po sa inyo yung board ng e-car, oh. Kita po doon kung ilang percent. Tapos ito, ayan, nakita nyo naman po, para mga tuloy-tuloy din. Parang Pilipinas lang din po. Pero dito, right hand drive mga ka-J T. Right hand drive po dito. Tsaka syempre, baliktad po dito yung sasakyan. Ah, daan ng sasakyan. Sasakyan ng baliktad eh. Yung highway, baliktad po. Kasi right hand drive nga po dito mga ka-J T. Marami po ako nakikita ditong e-car, lalo po Tesla na napakalupit na Tesla. Siyan po ay may automatic drive mga ka-J T. Pangkaraniwan lang din po ang traffic dito, parang Pilipinas lang din po talaga. Pero syempre dito, uh, malimit, English at yung mga Thailander din naman po, talagang anlulupit din po, parang Pilipino. Sobrang nakakaintindi rin po at nakaka-appreciate sila ng English. At ayan yung mga sasakyan dito na parang habal-habal o tricycle sa kanila, pero madalang po yan. Doon lang po sa bayan-bayan yan, hindi nyo po makikita sa highway yan. Ayan mga ka-J T, at di syempre malapit po kami sa Platinum. Sa Platinum Mall po, ayan yung basa kanila. Napakalupit po ng Platinum Mall dito. Medyo mahalay din po at hindi ko po mahanap yung pinabibili ni Aber. Pang old school na raw yon. Meron po rito parang style nung sikat sa Pilipinas na Stepin. Pero ayaw po ni Abero, wala po akong makita doon. Naikot ko na po kalahati ng Bangkok at uh, hindi ko po nakita yung pinabibili niya. Siyempre kahit puyat, gala-gala, malala at pagbaba po namin dyan sa Platinum, ikot lang po dyan. Ah, syempre, ah, nakita nyo naman po, pagbaba po namin niya, ayan, nakita nyo mo si manager, ah, palit po agad ng Thai, Thai money yan, bat. At shoutout nga pala po kay Joaquin Torres Tamay the third. Shoutout sa iyo, nandito na uli ako. Ingat-ingat ka lagi, taga rito na po yan si Joaquin Torres Tamay the third. Ayan, pagpasok po dyan, ang kinain ko po dyan, ay ang mga yan, niluluto na yan.
eighty baht to one hundred o to two hundred baht. Sa presyo natin yon ay siguro nasa three fifty o four fifty pesos. Basta napakasarap naman po. Ang dami pong servings, hindi lang po pwede sa isa. Pang dalawahan pong servings talaga yung mga servings nila. At dito po sa Platinum na to, syempre, mall din po na sikat to rito, pero hindi pa siya yung kagaya ng D B Mall para sa Pilipinas. Magkaiba rin po, pero dito sa tagiliran na to, ang dami pong kainan nito at tinesting ko po rin yung soft drinks nila dyan na naikot. Soft drinks nila na nilalagyan lang po ng yelo, syempre, ayan, pasok po tayo dito sa mall. At ang mall sa may tagiliran na mall, ayan, dyan po kami kumain, nagpaluto po si ate. At syempre, pad thai kung tawagin, tapos ah, ano pa tawag, yung parang sinangag na with crab. Crab rice kung tawagin sa kanila mga ka-J T. Pero sa Thai, hindi ko po alam kung ano. Ayan, ah, syempre, piling tayo, gamit tayo ng dalawang patpat mga ka-J T. Dito po natutuwa po ako, wala po yung mga kamartes ko, kaya yung buhay ko po rito, naku Diyos ko po, wala akong maikwentong kapitbahay. At magkwento man ako dito, hindi naman po maintindihan kasi po uh, iilan lang din pong mga kategorya na kakaintindihan. Pero pag nabili po kayo, automatic pwede po kayo mag-English. At kahit hindi po kayo marunong magsalita nila sa salita nila. Dito po syempre medyo sitting city po yung pinunta natin, kaya medyo mahahalay din naman ng gastusin. Ayan po yung ano, mall. Mall na Platinum mga ka-J T. Dito sa Thailand, pagka hindi ho kayo pumunta rito, ay sigurado ko po, hindi ho kayo galing Thailand. De, joke lang po, kasi po dito merong ano, may mas mataas na palitan ng peso to Thai. Tapos uh, marami po nag-ano, ayan o, nakita nyo naman po, may panggastos tayo, binigyan tayo ng manager na isa. At syempre, una tuloy na yan. At ayun na po mga ka-J T, ito po, dyan po nyo makikita yan. Malaking palitan po rito sa may uh, Platinum Mall na to. Kaya ang dami po rin dito nakikita ng Pilipino. Ang dami rin po nagbabakasyon dito. At meron pa po kami pupuntahan dito at gagalaan. Syempre, yung mga hindi naman makakaligtas yung beef, kainan ng buhay na puset, buhay na hipon. At saka yung tarantula, matesting kung magkano. Sana mura lang yung tarantula. Kahit hita lang o puwet, kakainin ko. Ayan, yung pamangkin ko, yan ang sinasamahan ko. Kasi nandyan po yung ano, yung wifi, naka-hotspot po ako dyan. Dito po, pag pumunta kayo, bibili lang kayo ng SIM card nila na pwede ng ilang gig o ilang, o ilang days kayo rito na naka, ano yun, naka-unli. At pwede nyo pong gamitin yon. Pwede ho kayong tawagan dito. At dyan po sa Platinum na yan, pag magpapalit kayo, kasama nyo po dapat yung passport nyo at uh, yung tinitigilan yung hotel. Dapat alam nyo, tapos lalagay nyo po yung cellphone number nyo kahit Philippines. For safety, tapos may pipirmahan kayo na sa Xerox po yung inyong pasaporte. At syempre, hindi maaaring hindi nyo dala yung pasaporte nyo rito mga ka-J T. Kaya ako lagi kong bitbit kasi wala naman tayong national I D rito. At syempre dito, kaya ako pumunta, magpapatransgender ako. Kaya ito na sabi sa akin ng dra nila dito, yung mag- mag-o-opera sa akin. Kailangan ko rin bumili ng mga cosmetic, cosmetic dito. Ayan, at syempre nandito po tayo. Nag-aaral-aral na po tayo kung ano ilalagay sa akin, kung silicone ba o bakal, or tapos uh, yung hiwa ba ilalagay ko sa noo. At uh, syempre mga ka-J T, magpapatransgender tayo. Kaya ayan, sa mga sa pag-uwi ko, ako'y magiging bibigandang tawalis na po. At pagkatapos po noon, syempre, makabili ng mga cosmetic dyan na pang transgender ko, pang pa-opera ko. At ayun na nga po mga ka-J T, lumabas ulit tayo. Bumili po dyan ng mango si Ate Janet na napakasarap. Pwede mo hindi lagyan ng alamang. Na napakatamis, hindi ko po alam kung ano, kung malaki po ba talaga yung mangga nila. Pero syempre, green pa, pero napakatamis pong kainin. Kaya napawili ako ng kain. At ayan mga ka-J T, nasa tagiliran po yun ng Platinum Mall dito sa Thailand, Bangkok City. Pagkakaalam ko po, city po to. Tapos ayan, bumili po at uh, ayun po yung sinasabi kong mangga. Napakasarap pong kainin yan. At syempre mga ka-J T, after po niyan, pumunta ho kami sa kabila para bumili naman po ng pangbibigay. Ayan, nakita niyo naman po yung mga kabataan dyan. Mga mananamasa po talaga kayo dito mag-window shopping. At dito pa mga ka-J T, syempre, hindi ko po alam yung mga lugar na to sa mga taga rito po at lagi nandito at nakatira na dito na Pilipino. Ah, kayo na po bahala. Comment below kung sino po naman po. At mga ka-J T, syempre, ah, feeling po tayo. Kala nyo po talaga, eh, napaka ano kong bakasyonista. Sa totoo lang, ang pera nandyan po. Ayan, sa nasa unahan na yan. At saka isang susunod na ate ko na nasa Manila pa yan. Titikman ko po yan. Mamaya, babalikan ko po yung soft drinks na yan. Iba po yung nakalagay na pangalan pero mababasa nyo po na meron ding C O C A uh, na ano, tapos C O K E na, so, na soda mga ka-J T. At after po niyan, syempre panik po tayo, uh, mga kasakalam, tawid po tayo sa kabila dahil po mas mura po dito. Kumbaga sa ano, uh, palengke po yung pupuntahan namin yan. Panik lang po tayo dyan. Tapos syempre right hand drive dito, right, di, right ka rin. Ayan, kinakain ko pa. Nakita nyo, hindi ako nangangasim pero may, may ako nangat-ngat dyan. Napakalutong at napakatamis po. Ah, hindi po ako nangangasim kasi matamis po. Hindi, wala na nga pong sausawan dyan mga ka-J T, yung mangga dyan. Ayan, nakita nyo naman po, may C C T M sila. Ah, joke lang po, may police ano sila dyan, ah, traffic enforcer. At dyan mga ka-J T, ma- magkakamali ka, nakita nyo naman, puro kami pasalubong. Siyempre, tinawag ko sila ate, sa left side tayo. Nakita nyo naman po yan, ah, siyempre, ah, may mga ano rin po sila. Ayan, lumipat si Egoy. Kasi ah, kailangan nyo po sumunod sa mga ano nila, pero wala naman po nanguhuli. At mababait naman po yung mga taga rito. Kaya lang po, nakakaya lang po nasasalubong ka. Tapos dyan, ah, papasok po kami dyan, hindi po kami magtatagal dyan. At meron naman escalator dito. At mga ka-J T, para lang din po kayo nasa Pilipinas, iba lang po salita, tsaka iba lang po yung bilihin. Tapos dito po yung mga bilihin dito, medyo di kalidad po talaga. At uh, ayan mga kasakalam J T, kailangan mo maglakad dito. Diyan po may mabibili kayong mga parang lotto or S T L kung tawagin sa atin. Scratch nga lang sa kanila. Sabi ko, tatay, ano ko, bibili ako ng ano, ayaw na ni ate, baka daw tumama kami, paano namin iuwi kung milyon. Eh, bawal po yung pag nag-scratch kayo, lalo't hindi kayo residential dito. At dyan mga ka-J T, ayan, ah, medyo may kamahalan dyan, hanap po kami ng iba. Tapos ito, gusto ko po magpa-Thai massage mga kasakalam J T. Ah, Thai, Thai massage with extra service. Joke lang po yun. Ayan, medyo mahal po dito, kaya naghanap kami na medyo mura. Dito po, syempre, ah, kailangan ko ibili yung mga, ano ko, yung mga kakilala ko sa mga hindi kumikilala sa akin at uh, ang tawag dito, mga hindi pumapansin sa akin, pansinin nyo na ako, baka magkameron kayo at baka mabigyan kayo. At ayan, nakatambay lang po kami sa labas, meron medyo nagbabayad po si Carmichael O C dyan. Siyempre mga ka-J T, ito na naman po tayo, piling-pilingan. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo na para siyang tayaan ng mga uh, legal na ano, loto, parang ganun, or sweepstake para sa atin. Scratch nga lang po sa kanila. Ayan, gusto kong tumaya, ayaw ni ate, baka paano daw iuwi kung milyon na mapapatay, mata, patatamaan. Eh, hindi ka nga nate, paano ka tatama? Hindi ka nabili. Ayan po mga ka-J T, after po nun, syempre, balik po kami dito. At dito po, yung tiyanggi-tiyanggi na, na nasa may palengke na po yan mga kasakalam J T. Kaya libot-libot na lang po muna tayo. Nakita niyo naman po yung pinag-aanohan natin. Diyan na uh, wala naman pong dapat kayo katakot kasi mababait naman po yung mga tao rito. At saka pwede naman yung hindi sila pansinin. Basta wag lang po kayo pupunta sa lugar na ano. Kung ako nga ito, nakapag-video ko. Wala pa naman pong kagaya sa Pilipinas na biglang mawawala yung cellphone nyo. At after po dyan mga ka-J T, balik po kami ni Kemo dito at binili po natin ng pagkain ng ate ko at bayo ko tsaka yung dalawang pamangkin na kararating lang. Gutom na raw sila, wala pa raw silang kain. Ayun mga ka-J T, ah, medyo bukas o mamaya magkakasama-sama na kami. At syempre, binalikan ko yung soft drinks. Ayan po yung kakainin, patay po yan. At binalikan ko po yung soft drinks dito mga ka-J T, eighty baht. Dito po two hundred baht po yan. Yan po yung mga presyohan dito. Kung kung ay uh, kukumpare mo sa atin, medyo mataas po, pero napakasarap po at napakasulit po. Isang order, pwede na po kayo sa two person. At yun nga mga ka-J T, syempre after ko po dyan, uh, bumalik po ako doon sa soft drinks mga ka-J T. Syempre, see you on my next video. Hanggang dito na lang po tayo. Kailangan po natin tikman yan.